Akala ko hindi na kita makikita. Mabuti nandito ka.
Ang hirap na kasi ngayon makatakas sa kanila. Pinaghihigpitan talaga ako. Akala ko nga hindi tayo matutuloy ngayon.
Di bale. Ang importante, nandito ka ngayon. Kasama kita. Kain tayo? Ha? Waiter! Relax. Walang makakita sa atin. We're safe.
Okay. Isa pa? Bring this to the office right away. Thank you.
I love you.
I love you too.
Ma?
Manloloko ka!
Ma?
Manloloko! Niloloko mo lang ako, Kevin. Ha?
Uh, ma'am?
Shut up! Hindi ikaw ang kausap ko!
Ma, walang kasalanan si Pearl. This is all my idea.
How can you do this to us? Niloloko mo lang ako. Pinapaikot mo ko, ginagawa mo akong tanga! Bakit? Dahil hindi mo maitapon tong malanding babaeng to! Kahit alam kong mas mabaho pa sa basurang pamilya niya!
I love her, Ma. At walang kasalanan si Pearl sa mga nangyari noon.
Etong tandaan mo, Kevin. Hinding-hindi ko matatanggap tong babaeng to! Nangako ka.
Nangako ka sa akin, nangako ka sa amin ng lola mo. Pero ano? Pinagloloko mo lang ako. Ang sakit-sakit itong ginagawa mo sa akin. Ang sakit, anak! Ang sakit-sakit!